Pinalis niyo si Sam! Ayoko sa inyo!
Nina, be a good girl and open the door now. Nina, we're going to eat out.
Ba't kayo pinalis niyo si Sam?
Don't be stubborn. Open the door.
Ayoko! Ayoko! Ayoko!
Nina, please. Darlene, I'm sorry.
I'm sorry, Dad. I'm so sorry.
That was really stupid of me, babe. Really stupid of me.
I love you, Daddy.
I love you too. I love you too. Whoa! Whoa! Ah! Hmm? Hmm. Oh, oh. Mag, uh, Mortal Kombat video tayo. Hmm?
Si Richie na lang, Dad.
Bukas na lang, Dad.
What do you think? Okay. Kumain tayo sa labas. Hmm? Kumain tayo sa labas. Mag-drive-thru tayo. Okay? Hmm?
Busog pa ako, Dad eh.
Ako rin.
Dad, paano to? Kanina ko pa kinakatok si Nina pero ayaw magbukas ng pinto.
Nina?
Pinalis niyo si Sam! Ayoko sa inyo!
Nina, be a good girl and open the door now. Nina, we're going to eat out.
Ba't kayo pinalis niyo si Sam?
Don't be stubborn. Open the door.
Ayoko! Ayoko! Ayoko!
Nina, please. Pakiusapan niyo nga si Nina lumabas sa kanyang kwarto.
Dad, lahat ng ways ginawa na namin pero talagang ayaw.
Lalabas din siguro si Nina pag nagutom yun.
Dad, ba't di na lang kaya natin pabalikin si Sam?
Eh, paano naman babalik? Eh, inaway na nga natin.
Si ate kasi.
Bakit ako? Malay nyo, nagtanan si Sam kaya siya umalis.
Eh, paano naman magtatanan? Eh, wala namang boyfriend si Sam.
Pumunta rito.
Ah, yun, si Arnel. Wala yun. Nung nagpunta siya rito, nag-break sila ni Sam.
Ate, ate, mag-sorry ka na kay Sam para bumalik na siya.
Sa bagay, I was really mean to her pero willing naman ako mag-sorry sa kanya eh.
I'm sure hindi ikaw ang reason kung bakit umalis si Sam. Hindi na siya babalik. Okay? Richie, come. Hmm? Mm-hmm. Oh. Subukan niyo uling katukin si Nina sa loob ng kwarto niya. Okay?
Yes, Dad.
Okay. Go.
Dad, nahihirapan ka na ba sa amin?
I'm surviving. Pero, kailangan ko ng support ninyo.
Kasi, feeling ko, imbis na makatulong ako sa'yo, ako pa nagiging cause ng sakit ng ulo mo. Naaawa na ako sa'yo. Siguro dapat humanap ka na ng yung makakasama mo. You know, kung gusto mong makipag-date, I promise, hindi ako kukontra.